Noong May 26, 2009, isang napakasayang tagumpay para sa Orlando Magic nang natalo nila ang Cleveland Cavaliers sa scores na 114-116, na kung saan hindi lamang ang team na ito ang nakaramdam ng kagalakan, gayon din ang kanilang mga tagahanga. At ang isa na nga rito ay si Tracy, na mababakas pa sa footage ang kanyang kasiyahan nang manalo ang kanyang paboritong team. Ngunit ito na pala ang magiging huling ngiting makikita sa kanyang mukha. Dahil mula noon, hindi na muling masisilayan ng mga taong nagmamahal sa kanya ang masarap niyang mga ngiti. Halika, alamin natin ang huling mga sandali ni Tracy at kung may mga bakas pa ng hustisya na makakamit ang kanyang pamilya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Tracy Ocasio ay isinilang noong 1982 at lumaki sa Virginia. Ang kanyang mga magulang ay sina Joe at Liz Ocasio. Kalaunan, ang pamilya ay lumipat patungong Ocoee, Florida dahil sa trabaho ni Joe. Ngunit ang paglipat ng pamilya ay naging mahirap para kay Tracy, kaya tumigil siya sa kanyang pag-aaral at nagpasyang gumawa ng mga part-time job. Gayunpaman, nagkaroon siya ng pagkakataon na makuha niya ang kanyang General Educational Development o GED at makahanap siya ng mga klase sa isang local community college. Kalaunan, naisip niya kung ano ang gusto niya sa buhay. Ito ay magtrabaho, gumawa at magbenta ng mga alahas online. Maliban sa pagtatrabaho, naglalaan din si Tracy ng oras para sa kanyang mga hilig. Sa katunayan, siya ay isang malaking tagahanga ng basketball at ang kanyang paboritong koponan ay ang Orlando Magic. Kaya nung gabi ng Martes ng May 26, 2009, ang Orlando Magic ay maglalaro kalaban ng Cleveland Cavaliers sa NBA Championship Game ay hindi niya pinalampas bagaman dapat kasama niya sa panonood ang kanyang amang si Joe na kinailangang umalis sa bayan para sa negosyo. Kaya naman nagpasya na lamang si Tracy na manood mag-isa at pumunta sa Florida Tap Room upang panoorin ang laro. Ang Florida Tap Room ay isang bar na matatagpuan sa 6409 Raleigh Street sa Orlando. Matapos ang laro, tuwang-tuwa si Tracy nang manalo ang Orlando Magic laban sa Cleveland Cavaliers. Kaya umalis siya ng bar ng 1:30 ng madaling araw na masayang masaya at nasa magandang mood.
Samantala, nang magising si Liz ng madaling araw ng Miyerkules, napagtanto niyang hindi pa nakakauwi si Tracy. Nung una, hindi siya masyadong nag-aalala dahil si Tracy ay nasa hustong gulang na. Na karaniwan sa ganong edad, madaling magbago ang isip na magpasyang pumunta at manatili sa bahay ng isang kaibigan. Kaya ang ginawa lang ni Liz ng mga bandang alas 7 ng umaga, nag-text siya kay Tracy na nagtatanong kung nasan siya. Ngunit hindi sumagot si Tracy sa kanyang text. Gayunpaman, inakala lamang ni Liz na tulog pa lamang si Tracy at kukontakin siya kapag nagising ito. Ngunit habang lumilipas ang mga oras nang walang anumang balita mula sa anak, nagsimulang mag-alala si Liz. Kaya sinimulan ni Liz na tawagan ang mga kaibigan ni Tracy para tanungin kung alam ng sino man sa kanila kung nasan ang anak. Ngunit sa hindi inaasahan, wala sa kanila ang makapagsabi kung nasan si Tracy mula pa nung nakaraang araw. Nang mga bandang hapon, sinimulan naman ni Liz na tawagan ang lahat ng ospital sa lugar sa kabila ng pangambang baka naaksidente si Tracy. Ngunit wala sa kanila ang may pasyenteng tumugma sa paglalarawan kay Tracy. Sa kabila ng takot na pinakamasama, tinawagan din ni Liz ang mga kulungan at morgue na marahil andun na ang anak. Ngunit sa huli, wala pa rin si Tracy sa mga lugar na nabanggit. Habang nakaupo si Liz at iniisip ang susunod niyang gagawin, tumunog ang kanyang telepono. Ang tawag ay mula sa Ocoee Police Department. Ayon sa mga pulis, may tumawag sa kanila na isang may-ari ng bahay sa Ocoee na nagulat na kasalukuyang may isang dilaw na Chevrolet Cobalt na tila inabandona sa kanilang ari-arian. Natukoy ng pulisya kung kanino ang kotse kaya tumawag sila kay Liz para hilingan na ilipat ito. Kaya naman tinanong ni Liz sa mga pulis ang address kung saan natagpuan ang sasakyan at nalaman niyang ilang milya lamang ito mula sa kanilang tahanan. Kaya matapos ang tawag, pumunta siya sa nasabing lugar. At sinabi na rin ni Liz sa mga pulis ang pagkawala ng kanyang anak at ang huling alam niyang lugar kung nasaan si Tracy. Dahil dito, pumunta agad si Detective Chris Olson sa Florida Tap Room para makuha ang surveillance footage. Sa footage, makikita si Tracy na umalis sa bar kasama si James Hathaway. Si James ay kilalang kilala sa pulisya dahil sa kinasuhan ito ng criminal mischief ilang buwan lang ang nakalilipas. Kaya naman hiniling ng pulisya kay James na pumunta sa istasyon para sa isang pakikipanayam. Sa istasyon, sinabi ni James sa pulisya na nakilala niya si Tracy sa bar noong NBA Championship Game at pagkatapos pinasakay siya sa sasakyan nito. Patuloy sa kanyang salaysay na nag-usap silang dalawa ng ilang minuto sa driveway at pagkatapos ay umalis na.
Dahil sa walang nakuhang ibang impormasyon ng mga pulis kay James, ito ay pinalaya. Gayunpaman, noong May 29, 2009, muling na-interview si James at pinakuha siya ng polygraph test. Batay sa test, siya ay nabigo. Ngunit hindi pa rin niya binago ang kanyang mga kwento at humingi siya ng abogado. Noong June 1, 2009, nakakuha ang pulisya ng search warrant para sa bahay ni James. Naghanap sila ng anumang damit na pagmamay-ari ni Tracy, ang nawawala nitong cellphone at susi ng sasakyan. Ngunit sa kasamaang palad, walang nahanap ang mga pulis. Gayunpaman, kinumpiska na lamang nila ang mga computer at hard driver ni James para makakuha ng ibang impormasyon. Ngunit sa huli, wala pa ring nakuhang ebidensya ang mga pulis na mag-uugnay sa kanya sa pagkawala ni Tracy. Sa kabila ng hindi pagkakadawit sa kaso ni Tracy, si James ay inaresto pa rin at kinasuhan ng possession of drug paraphernalia matapos makakita ang mga pulis ng bong. Ang bong ay isang kagamitan sa pagsasala na karaniwang ginagamit para sa paghithit ng cannabis, tabako o iba pa mga herbal na sangkap. Matapos kumalat sa media ang balita ng pag-aresto kay James, may isang babae na nagkwento tungkol sa kanya. Ito ay si Rachel Clark. Nakipag-ugnayan si Rachel kay Detective Olson at sinabing siya ay biktima ng isang pang-aabuso sa kamay ni James. Ang kwento ni Rachel ay pamilyar sa kung ano ang maaaring nangyari kay Tracy. Batay sa salaysay ni Rachel, pinasakay umano niya si James pauwi mula sa isang bar. Walang ano-ano, sinakal siya ni James sa kanyang sasakyan hanggang sa makatakas ito. Ngunit nasundan at naabutan siya ni James at patuloy siyang sinakal nito. Sa kabutihang palad sa pag-iyak ni Rachel, may ilang kapitbahay ang nakarinig sa kanya. Kaya lumabas ang mga ito at si James ay tumakbo palayo. Matapos ang salaysay ni Rachel, ang kaso niya ay inilipat sa Seminole County Police at si James ay kinasuhan ng tangkang pagpatay. Samantala, noong June 2009, isang malawakang paghahanap ang ginawa ng pulisya para kay Tracy. Sila ay gumamit ng mga aso, dive team, mga taong naghahanap sa pamamagitan ng paglalakad at ng may mga kabayo. Ngunit ang lupain ng Florida ay naging mahirap para sa pulisya na magpatuloy sa paghahanap. Noong June 29, 2009, lumabas ang mga resulta mula sa kotse ni Tracy. Ngunit ang mga DNA na natagpuan ay walang saysay o walang mag-uugnay sa salarin. Noong August 2009, isa pang paghahanap ang ginawa ng mga pulis sa kahilingan ng mga magulang ni Tracy. Ngunit nakalulungkot man, wala pa ring nakitang anumang bakas ni Tracy hanggang sa ngayon. Samantala, si James Hathaway ay nilitis para sa tangkang pagpatay at napatunayang nagkasala. Kaya hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Kayo, sa tingin niyo, may kinalaman ba si James sa pagkawala ni Tracy?
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si Regent Kodama from Japan. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Tracy Ocasio. Ako po si G. Maraming salamat.